Hi guys, so may dumating na parcel kahapon sa bahay. Dito in-address ng anak ko. Kasi nag-a-apartment siya sa Bayawan. Then kahapon ko lang siya hinatid doon, mga gabi na. And then pagbukas niya, may isa pang nasali na parcel from Mindanao. Ayan. So yung in-order niya, yung mga cones. Tapos ito, hindi ko sa kanya, nasali lang sa ano, sa loob din ng parcel ng anak ko. Tapos china-chat namin yung ano, yung seller. Hindi naman nagre-reply. Tinatanong lang kung ano, how can I help you? Ayan, apat na piraso. Pang training din siya. So yung pangalan is John Ray G. Akaba. Akaba. Hindi ko na magamit, hindi ako natin.